Hello guys, it's me again, Inday Marikit, and welcome to my channel. Guys, oh my God, namumulaklak na ang ating mga rambutan dito. So after 2 to 3 months ay maaari na siyang mahinog, no? Ay, bunga na talaga siya, pero makikita nyo guys, sobrang maliliit pa. No? So natikman ko na ito before. Nung namunga kasi ito guys, ayan, free lang kasi ang rambutan dito sa amin. And ayan, natikman ko na siya, sobrang tamis. And nakukuha yung, ay hindi siya dumidikit sa buto. And guys, sobrang daming bunga ng asa man send? Ah, naman lagi video. <laughs> So guys, sobrang daming ano bunga ng rambutan natin. So dito yan sa may Cantagnos relocation area dito sa Baybay City, Leyte guys ha. And ayun, makikita nyo guys yung mga maraming bakal doon. Yan, ayan, ayan, ayan. Yan yung mga ano natitira, di ba, gumawa dito ng mga pabahay. So ayan, yung mga naiiwan. So sobrang marami pa siya, no? Yes, pero bahala na siya. Huwag na lang natin yung pakialaman kasi baka magalit si Mayor. <laughs> Ayun, meron pa tayong ano dito guys, rambutan. Sobrang dami din ng bunga. Yun nga lang, mapusit pa, maliliit pa siya. Ah, pusit, dili pusit. Okay? Pusit. Pag sinabing pusit, pusit, ah, pusit, ah. <laughs> Pag sinabing yung pusit kasi guys na yung ano yon, yung nasa dagat, pusit. <laughs> Tapos, yung pusit sa Bisaya is yung maliliit pa lang. Like yung bata pa lang na prutas, ganun. Pusit, pusit. <laughs> Ah. So yun na guys, dahil wala akong ginagawa pagkatapos nitong pagsimba namin ay gala muna ako dito sa taas ng relocation area dahil nga naboboard ako and kailangan kong pumunta dito sa taas kasi may mga binata dito na nagbabasketball, naglalaro ng bola. Ah, mataas kasi ito guys, oh. Ah, nakakaanis.
So ayan, maraming mga kabataan dito naglalaro. So sobrang happy kasi masaya na yung mga bata dito sa aming relocation, no, na makapaglalaro na sila ng basketball. And ayan sila guys. And hoping one day, kasi mahilig din ang mga kababaihan natin na mag-volleyball, no? So sana magkaroon na dito ng basketball at volleyball, no? Volleyball area para mas malibang ang lahat. So ito yung kubo namin guys. So pag manood ka at baka ulan at baka mainit, so pwede kang sumilong. Ito na siya. Diba? So kulungan din pala to guys. Temporary na kulungan. Ayan. Diba? So kasi may mga kapitbahay kami dito na mahilig maglasing-lasing at magwala-wala. So kailangan ikulong mo dito buong magdamag, no? So dito lang muna guys. See you again later. Bye-bye. <laughs>